Hey mga guys, uh, good afternoon sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa Phase one. Naglalakad tayo dito sa Manila Bay, dito sa Baywalk. Ayan, lalakad tayo dito. Ayan yung daanan natin kasi pabalik ako ng Cavite at papasok muna ako sa trabaho dahil uh, panggabi ako. Ayan. Lakad-lakad muna tayo rito. Napadaan lang si Papa Lon na naman. Ayan, ganda ng mga building dito sa taas, oh. Ayan. Wala pa rin tao pala dito guys. Ito pa rin yung puno na matagal na to, mga magdadalawang taon na ata to. Na, na, natumba yung pagbagyo. Ayan, oh, laking puno. Kaya tayo dyan sa taas mga guys. Ayan mga guys, ang ganda nakita yung mga view dito, ang ganda. Ayan. Andito na tayo sa phase one ng Manila Bay. Yan yung mga view mga guys, oh. Ganda. Yan, ito na yung uh, Dolomite Sand mga guys.
Silato.
Yan. Ah, ito yung mga kahoy din pala oh. Yung mga basura. Andyan sa gilid oh.
Abaw na ba ba
Yan, walang mamasyal.
Nga na
Kasi uh, nililinisan pa nila.
Isda. Gagmay.
Ay, baka mo ano
Kakaya.
Ayan mga guys. Ngayon bababa tayo dito.
Wala isda, sa hipon, at dito sa isang.
Oh, wala na dyan, boss. Sarado po yan.
Ayan mga guys, oh, sarado pa rin yung uh, entrance dito. Kaya dadaan lang tayo dito. Ayan, walang namamasyal. Sarado pa rin yung gate. Hindi natin alam kung kailan bubuksan to. Ayan. Walang taong namamasyal ngayon dito sa Dolomite Beach. Dito sa Phase one, Manila Bay. Ayan, maglalakad tayo dito. Dito sa Baywalk ng Manila Bay. Maglalakad. Ayan, ang ganda talaga mga guys ang view dito kahit sabi mo na walang namamasyal ngayon. Ayan, wala pa. Hindi pa magbubukas dito. Ah, ito pala September twenty, twenty twenty-five, Saturday six A M. Ayan yung mga guys, oh. Lakad tayo. Tayo pabalik na ng trabaho. Maganda kasi uh, nire-repair nila ngayon, ay naayos nila, maganda. Walang katao-tao. Ako naman ay pabalik din ng trabaho. Kasi panggabi ang pasok ko. Pasok ako ng alas tres. Yan kasi ngayon uh, alas dos na, ah, no, alas dose na. Ayan. Ayan mga guys, oh. Ganda ng view. Kita nyo. Lawak na ng reclamation area, oh. Ayan.
Ay, may aso.
Papalot ka na naman, tanggal na naman yung
Ayan. Ang ganda. Malinis. Ayan, yung mga naglalakad din dito sa lubong natin.